Hello guys, good morning to all. Uh, papasok na po kami ngayon sa karo ngayong araw na to. Ito po yung trabaho ng dry dock. Mag-ingat po kayo lagi mga kabaro kung maglalakbay. Alam po natin na yung trabaho natin naka, pa, naka delikado po sa lahat. Nandito na po yung lahat ng uh, sakuna, yung bagyo, alon, saka sumabog yung barko natin, delikado, napakadelikado po. Sa double ingat po kayo mga kabaro. Uh, huwag mo kalimutan na magdasal sa Panginoon Diyos kung saan man kayo naroon sa mundong ito, saan man kayo nakarating ngayon. Uh, mag-ingat lagi. Alam kong ginagawa natin para sa ating pamilya, nagsikap tayo para sa ating mga anak. Iwasan po natin yung mga toxic people dito sa barko. Alam ko ang daming mga tao na hindi magandang pakisama. Uh, kawawa yung mga ratings, uh, binubuli-buli. Kahit man lang bigyan ninyo po kami mga respeto man lang, kahit uh, ultimo lang kami sa barko. Hindi naman lahat ng mga opisyal na sa barko, lahat ng opisyal sa barko ay puro opisyal, walang rating. Sinong mag-prepare ng mga mooring, sinong mag-maintenance din sa kuberta. Sana bigyan ninyo ng respeto ang mga ratings. Hindi naman lahat ng mga opisyal na masasama ugali, mapili lang. Sana bigyan mo kami ng respeto kahit konti man lang.